Ay, okay na pala. Ang ganda ko sa... <laughs> Dito ka. Wala tayong sounds. Ayusin mo, kapitan mo.
No.
Maliwanag, oh.
No.
Lumapit ka kaya sa akin para...
Ba, ba, bakit ba kailangan ng ganyan?
Eh, gusto ko lang.
Ano yan? What the fuck? What the fuck?
Lumapit ka para naman gago to eh. Hindi na dito. Magpakit ka. <laughs>
<laughs> Nagpapahit nga sa likod eh.
Ba't sa likod? Dito na sa harap. <laughs> Ba't may sounds? Ano ba naman yan?
What the fuck?
Ano? <laughs> Hindi ka kita, oh. Anong kanta? Mawawi. <laughs> Nakakatawa.
<laughs>
Bilisan mo.
Wala akong maisip eh.
<laughs> Alright.
<laughs>
Lakasan mo. Hmm.
Ito. E.
<laughs>
Mm, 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 mm.
Tingnan mo nga to.
Pinipilit niya lang ako.
Hindi. Siya kaya may gusto. Hmm?
No. No.
Ang tagal naman.
What the fuck?
Kasi at una pala naglagay ka na eh. Hindi ka ready. Wala ka. Ano ba naman yan? Palpak.
Hey, motherfuckers.
Wait nga. Makita na naman. Meron na nga. Wait lang. Gag-